Mga kaogang, kami muna natin yung kilikili ni Ogang. Ayan, nilagyan ko rin siya ng maputi. <laughs> Ayan, mukha akong momo ngayon, ano. <laughs> Ay, nako, ay, ganyan talaga. Ay, gusto kong pumuti eh. Yung maputi-maputi. <laughs> Eh, wala tayong magawa. Ganito lang yan, okay lang yan mga ogang. So, medyo maputi siya, no? Naglagay ako ng bleach. Hello mga ogang ko, tindera. Kita niyo yung kilikili ko, pamoy. Maasim yan. Kaya lang hindi siya matamis. <laughs> Ayun mga oga, may babalita ko sa inyo ngayon ha. Tignan nyo, may dumating na naman akong balot. Ayan, pero syempre in-order ko. Ano ka, o-order ko lang ito kahapon ha. Kagabi nga lang yun eh. Siguro dito lang yung supplier niya, no, sa Taguig din. Kasi ang bilis eh. Oh, ayan, dahil tag-init ngayon mga ogang. Ito po ay mabili. Kasi may natitira akong dalawa dyan, nabili din. Kaya umorder agad ako. Ayan tuloy, dumating agad. Ito po ay gamit para sa tag-init at tag-araw. Ha, tara, buksan na natin. Mabigat siya, kaya dito ko siya ilalagay at bubuksan, di ba? Kita nyo? Ayan ang in-order ko. 4 pieces. Ayan. So, ito po yun mga ogang. Yan. Electric fan to clip fan. Oo. So, mabili po ito. Iba-ibang kulay po. May black, merong blue and green. So, apat po siya. So, pag dumating po siya, nililipat ko po siya ng lalagyan. Lalo na pag hindi po maayos yung lalagyan na binigay ni seller. So, nililipat ko po siya. Yung tingin ano, ito katulad nito, malinaw. Gusto ko yung malilinaw siyang tignan. Ganyan, yung kitang-kita po yung item. So, ayan mga oga, mabili po ito. Kung kayo mga tindera din katulad ko, bili po kayo nito at i-display nyo po. At sa sari-sari store ninyo, ito po mabibili. O, pwedeng utang, basta sa good payer lamang po. Siyempre, iba yung regular price sa utang. Pag binili niya ng cash, syempre, mura. Pag binili niya ng utang, syempre tatakbo pa yung ano, may tubo pa rin yun, no? So, ayun lamang po. Pero pipiliin lang po natin, bibigyan natin mga ogang ha. Ganun po talaga dapat, no? Maging wise po tayo at madala po tayo sa mga hindi nagbabayad, no? O, dapat po, pili lang po yung bibigyan natin, no? Hindi ko naman sinabi sa inyo na huwag kayo magpautang. Pili lang po. Yung talagang trusted po, no? So, kasi hindi naman po maganda yung lagi kayo nagpapautang tapos lagi kayo natatakbuhan. Ano ho mangyayari noon? Puro papahirap kayo ng trabaho sa tindahan tapos eh ganun lang, libre lang po. It's unfair, no? So, dapat ay maintindihan po natin yun. Maintindihan po ng iba po yun, no? At kung may nangungutang, yung limit lang po. Huwag po yung masyadong todo bigay, no? Yung sky to the limit, no? Hindi po dapat ganoon. Pagdating sa business, be wise po tayo, no? Ayan po mga ogang.
Tinda-tinda po kayo ng clip fan, mabili po to dahil it's summer. Sobrang summer po ngayon, napakainit at matipid ito sa kuryente, no? Alam niyo po ba, ang kinokonsume lang po nito is 22 pesos. Ano po yun, night and day na po yan sa isang araw. So, ilan yung ganito mo? 22 pesos lang. Laking tipid po kaysa po doon sa mga demotor. No po? Ina-advise ko lamang po to or tip lamang po ito sa inyo dahil experience po namin. Nung kami po ay puro demotor ang ginagamit, siguro may 4, 5 po yun na demotor na ano, napakalaki po ng konsumo. Nung binago po namin yung style namin, ito po yung ginamit na amin. So, 4 yung ganito namin. Isa dito, dalawa sa kwarto ni Mama, isa dito. So, bali, 4 po yun. Abay, ang laking tipid po sa kuryente. Kasi humahangin naman siya at talaga malakas din naman po siya. Siguro nakaka-good for 1.5 year po namin ginagamit. So, syempre, wala siyang pahinga, 'di ba? Good for 1.5 year o 1 year po, no? Na siya po ay nagagamit. Bay, laking tipid po ito mga ogang. So, alright mga ogang, ayan po, electric fan, mini pan. <laughs> Sige po mga ogang, thank you!